So ayun na nga, yung excited kang kumain pero hindi mo alam kung nasaan nagpunta yung mga gunggong na kasama ko. Baka kumain ako mag-isa dito ah. Hindi ko sila mahanap sa food court eh. Wala sila dyan eh. Hindi pa tumatawag yung nanay ko sa number. Wala naman akong load pantawag. Nag-emergency call na ako. Nag-miss call. Wala pa rin. Tingin ko dito sila sa laruan eh. Nag-CR lang ako saglit. Nawala yung mga gunggong. Hindi naman ako pwede mauna dun. Yan yung mga tao sa baba oh. So medyo crisis na atang Saudi ngayon kasi ano, wala masyadong tao. Pati yung food court oh. Pagod ako maghanap ng ganito ba, yung hinanap ko yung mga person. Hindi mo mahagilap kung nasaan eh. Nasaan kaya sila nanay? Bakit ayaw tumawag ni nanay sa akin? Pisting matanda na yun eh. Siya kasi may load yun. Only yung load niya. As always, yung monthly binabayaran. Eh ako wala akong load pang tawag. Pero nakaka-emergency miss call naman ako eh. Wala, hindi ko makita sila eh. Kasi kahit yung ulo lang ng bata yung makita ko, kilala ko sila. Eh wala oh, ibang mga person man yung mga yan. Baka nandyan sila sa palaruan. Naubusan tuloy ako ng pansit nito ba. Ayan oh, yung pansit. Yung kanton lang ang pinunta ko dito. Ayun oh, sa street. Ayun oh, kanton oh. Nasaan kaya sila nanay man? Hindi ko mahagila. Parang masakit yung ulo ko ah. Ang hirap talaga maghanap ng hindi mo hinahanap. Hindi ko tuloy maintindihan kung nasaan yung kadate ko. Kadate ko yung amo ko. Ay, anak ng impacto. Para kong tanga dito naghahanap. I hate this part. Daming bakante oh, wala nang tao. Yung mga tao nandito sa palaruan. Nasaan kaya sila nagpunta at anong oras kaya tatawag yung nanay ko man? So, hagilapin ko na ba sila dyan sa palaruan or kakain ako doon? O magte-take out ako ng pansit? Hindi ko sure. Nasaan na sila oy? Ano ba yan? Baliw man tong mga to eh. Baka naglaro si Indomie. Dalag sa buhay ni.